Mga kababayan, Department of Justice, ayan o, Teleradyo Serbisyo ng A B S C B N. Ah, Department of Justice junks ex-President Duterte's complaint versus Abalos, Marbil, and other K O J C raid. Oh, yung nire-raid. Oh, ayan o. Binasura ng uh, Department of Justice ang kaso sa pag-aaristo, no, kay Duterte at sa mga nagre-raid doon sa compound ni Quiboloy. Mm. Sabihin nyo na naman, peke na naman ito, hindi na naman totoo. Oh, eto, pakinggan natin. Mm. Mga kababayan, pakinggan ninyo.
Kaserbisyo. Flash Report. Flash Report.
Okay, reklamo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kina dating D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Marbil at iba pa, ibinasura ng D O J. Nagbabalita at nagseserbisyo sa D O J.
Nga nga, mga D D S. Sabi ko nga sa inyo eh, yung hearing-hearing ni Imee sa Senado, walang kwenta, nagsayang lang ng pondo yan eh. Ah, tignan ninyo, 'di ba? Ilang hearing ito ni Imee, pinatawag pa lahat ng ano, mga opisyales. Ah, pinapunta si Marbil, pinapunta si Torre, pinapunta si Boying Remulla, pinapunta si sino yung isang Remulla din. Oh, nangyari, binasura ng Department of Justice. Ah, walang sapat na basihan para sila ay makakasuhan kasi sa totoo lang, meron po talaga. <laughs> Ha? Meron po talagang kaso si Digong. Na, oh, ulitin ko ha, pakinggan ninyo. Eto ha. Mm.
Kaserbisyo. Flash Report. Flash Report.
Ma'am Cecil Cortez, maraming salamat sa yung twenty super sticker. Thank you, thank you so much po. Sweat twenty dollars. Ah, thank you so much po, ma'am. And kay Ma'am uh, Red Bactad sa yung ten dollars super sticker. Thank you, thank you so much. O, kita ninyo? Kapag nagugustuhan ng tao, maraming palipad. Pero kapag fake news ka na vlogger, mamuputok na yung ugat mo sa leeg, lalaki lang yung mata mo, hahayblarin ka, wala kang palipad. O, ito, tignan nyo. May mga ebidensya tayo. Di ba, Ma'am Susan Vergara? O, Ma'am Lourdes? O, binasura ng D, uh, D O J ang kaso na i-final, no, nila Imee Marcos doon sa hearing-hearing sa Senado sa pag-aaresto daw kay Digong at sa pag-raid kay Quiboloy. Oh, eto na. Hmm, good news.
Okay, reklamo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kina dating D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Marbil at iba pa, ibinasura ng D O J. Nagbabalita at nagseserbisyo sa D O J, si Steve Raz. Hi, Steve.
Binasura.
Yes, magandang hapon, Terry. Ibinasura nga ng Department of Justice ang kasong kriminal na isinampa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kina dating uh, o laban kay P N P Chief Rommel Marbil at dating Interior Secretary Benhur Abalos at iba pang opisyal ng Philippine National Police. Ito ay kaugnay sa naging operasyon ng P N P sa compound ng Kingdom of Jesus Christ ng arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy. Sa labintatlong pahina ng desisyon ng National Prosecution Service, walang nakitang ebidensya na magdidiin sa reklamong malicious mischief at violation of domicile na inihain ng dating Pangulo laban sa mga respondents na humuli kay Quiboloy. Nakasaad sa resolusyon na ginampanan lamang ng mga respondent ang kanilang trabaho at wala ring probable cause para kasuhan ang mga ito. Dahil dito, nagdesisyon ng D O J na ipawalang bisang reklamo dahil walang sapat na batayan para ituloy ang kasong kriminal. Kaserbisyo mo sa D O J, Steve Rad para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo six thirty.
Maraming salamat, Steve.
Wala na, di ba? Nga nga, D D S. Di ba? Ah, wala na, mga kababayan. Oh, anong masasabi ninyo ngayon? Di ba? Binasura na. Oh, eh, alam niyo sa totoo lang, mga kababayan. Ma'am Bit eh, maraming salamat po sa iyong one thousand uh, yen super sticker. Thank you, thank you so much po. And sino pa na nga nandito? Oh, kay Red and kay uh, Ma'am Cecile Cortez. Oh, di ba? Yun, mga kababayan. Yung isinampa ni Digong, no? Kay uh, Remo, kay kay Marbil at kay uh, Benhur Abalos at yung iba pa dahil sa pag-aaresto kay Quiboloy, nga nga. Nga nga. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, walang nangyayari talaga. Sabi ko sa inyo, bakit? Yan naman kasing mga kinasuhan ninyo, napatunayan naman kasi talagang makasalanan si Quiboloy. At yung kay Digong, napatunayan din na si Digong may kasalanan. Bakit? Kung walang kasalanan yan si Digong, eh di sana matagal nang nakauwi yan. Ma'am Arlene Aralco, natawa ako manood sa iyo, always watching from Singapore. Salamat po, Ma'am Arlene. Thank you, thank you so much sa iyong super chat. Thank you, thank you so much po. Di ba? Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, nga nga kayo. Di ba? Tres Maria. Ah, ano, ano, nakangala, pangalan? Tres Marias Vlog, mega love shout out po. Mm-mm. Di ba? Oh, Ma'am Bit M, salamat po. Tuloy lang, Kent, hayaan mo yan sila, sabi ni Ma'am Edita. Oh, ayan, mga kababayan, klarong-klaro, binasura ang uh, final na kaso ni Digong. Wow. Pati yung kay Quiboloy, na pag-aresto kay Quiboloy, ah, nga nga, ah, nga nga.
Kawawang D D S. Sabi ko nga sa inyo, wag yun ang... Ay, naku, ayoko na mag-explain. Nagsayang lang kayo ng panahon, nagsayang lang kayo ng serbisyo sa kung anong pautot niya. Walang nangyayari. Ah, Ma'am Miriam Castillejo, may love shoutout po. And kay uh, Ma'am Dorothea Fran Francia, dyan sa Geneva, Switzerland. May love shoutout po. Ah, di ba? Sir Ken, kailan ka pupunta dito sa Hong Kong? Ma'am Arlene Sabado. Ah, basta abangan mo lang. Basta Sabado nandyan ako. <laughs> Ma'am Arlene, apelyido mo Sabado. Basta Sabado nandyan ako. Mega love shoutout po si Roger Ricato and kay Ma'am Ila and kay nagsayang lang ng pera. Kaya nga Ma'am Eva. Oo, di ba? Alicia Wolf, mega love shoutout po. And kay Ma'am Corazon Labog, mega love shoutout. And Manora's Food Corner, hello po dyan. Ma'am Jericel Pono, ay sir, hello po. And si Lula Ju T V, ayan, mega love shoutout po. Mm. So ito na, mga kababayan. Nagbubuhat ako ngayon. Sige po, sir. Ayan. So ito, ah, tapos na tayo dyan, mga kababayan, ha. Check ko lang muna. Hindi pa pala. Mm-mm. Kaya sabi ko sa inyo, mga kababayan, binasura ng D O J ang kaso ng mga opisyal katulad kay Abalos, katulad kay uh, Marbil at sa iba pa na sa paghuli uh, sa compound ni Quiboloy sa sinampa din kay Duterte or ni Duterte. So ngayon mga kababayan, yun po ang katotohanan. Nga nga, nga nga, binasura na ng D O J. Alam mo, sa totoo lang, kung ako ang papipiliin, kung ako papaniwalain, mas manini, Sir Ram, hello po, mas maniniwala ako, no, sa mga tao na gumaga. Sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, ha, ulitin ko mga kababayan. Anong sabi ni Pangulong Bongbong Marcos? Ah, huwag kayong magpaniwala dyan sa mga D D S. Bakit? Alam nyo ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos? Oh, tama na ang palusot. Ah, kung hindi mo kayang gampanan ang trabaho mo, mm, may ibang handang maglingkod, hindi ito basta-bastang announcement. Ito ang katotohanan kailangan marinig ng lahat sa gobyerno. Di ba? Oh, hindi kayo untouchable. Oh, grabe, pag hindi ka nakakatulong sa bayan, palitan ka. Ganito dapat ang standard. Di ba? Ganun dapat ang standard ni Pangulong Bongbong Marcos. Hmm. Ganun dapat ang standard. Kapag hindi ka function sa trabaho mo, kapag walang nangyari, no, na ginagawa sa trabaho mo, Tita Merlita, hello po, dapat mag-resign ka na. Oh, kaya aanhin mo yung pang-uuto nitong grupo ni Digong nyo, eh wala namang mga pinagagawa. Oh, katulad nga, Arnel Ignacio, hindi po sila nag-resign, kusa po silang tinanggal. Kasi ang, ang gobyerno kasi dapat, hindi to laro. Alam mo, sa totoo lang, ang gobyerno hindi, hindi laro.
Mm-mm. Yes po, ma'am, ano, ma'am uh, Virginia Siguya. Siguya, Sigua ba? Oh. Ang gobyerno hindi laro. Ayan, Ma'am uh, Grace Villa, maraming salamat po ma'am sa iyong twenty-five super sticker. Thank you, thank you so much po. 'Di ba? Sabi ni B B M, kapag hindi mo nagagampanan yung trabaho mo, mag-resign ka na. Ma'am Alicia Walt, maraming salamat po. Kasi sayang ang pinasahod sa'yo ng gobyerno na ano, magsiservisyo ka katulad kay yung ano ninyo dyan, abogado ng gobyerno. O, gusto ng gobyerno ng Pilipinas na magpadala ng representante sa Pilipinas doon sa I C C, ayaw sumipot. Tawagin natin sa pangalang Guevara. Na tinagurian kang abogado ng government, tapos ayaw mong mag-represent doon kasi ini, ini, ina-appoint ka ni Digong. Di ba, mga kababayan? Hmm. Porket in-appoint ka ni Digong, ayaw mo nang mag-present doon bilang abogado ng Philippine government kasi may utang na loob ka. Di ba? Ma'am Kili Capuno, hello po. Dapat talagang tanggalin. Di ba? Oo. Ma'am Peralta de la Paz, mega love shout out po sa iyo dyan, ma'am. Mm. Sir Nilo, mega love shout out po. Mm. Kaya sa totoo lang mga kababayan, oo, may sagot na si uh, Sir Arnell Ignacio, Sir Kent. Hayaan mo na lang yun, ma'am. Oh. Kaya nga sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, kung may ginawa kang hindi maganda sa pamahalaan na ito, mag-resign ka. Kaysa antayin mo pa na si Pangulong Bongbong Marcos ang magtanggal sa'yo, nakakahiya yun. Di ba? Hmm. So dito tayo, mga kababayan, sa sunod. Hmm. Ito na, mga kababayan. Ang sunod na ating